Good morning, guys. Day two. Ah, nagpipitas ulit kami ng mangga. Ayan, yun yung kasama ko, si Boss Baloy. Ayun, oh. Kaya, tara, ito na yung mga nakuha. Ayan. O, may nakuha siyang hinog. Tinitikman niya kung matamis o maasim. Yawn. Yawn. May hinog pa. Yung kuha ito, yung medyo malambot. Para hindi maloko. Kano ba ang binabayad sa ano? Taga-buras? Ayun nga, si Tokoy. Oo, hinog to, oh. Ay! Tama to isa. Nag-iisip na.
So guys, yung mga nakuha na namin. Tapos yun, yung mga may hinog na, hinihiwalay. Tapos yan oh, inaabot na uli. Yun oh, dinala na yung kalabaw. Hi guys, eto na oh. Ang dami ng mangga. Woohoo! Dami. Nagpitas kami, nagpitas. Tapos may hinog oh. Hinog sa puno. Kakainin natin. Ah. Alright. Subukan natin kainin. Ito hinog oh. Oh, yan. Babalatan natin. Mm. Yellow, yellow. Sarap niya oh. Oh. Fresh from the tree. Yan oh, tignan nyo. Ginaganyan lang oh. Medyo may green-green pa yan guys ha. Pero yummy. Mm. Mm, matamis, matamis. Tamis. Tamis din oh. Sarap. Panalo. Ah. Tamis guys. Meron pa isa. Hmm, ayan. Mga hinog na sa puno. Tataka kayo bakit may pinipulot lang ako dito sa harapan ko. Marami mangga dito sa harapan ko na nakapitas. Ayan o.
Oo. Yan na naman, oh. Ganyan, pag, pag hinog talaga sa puno, kahit medyo may green, yung balat niya, pag pinil mo siya, tuloy-tuloy. Yan ang maganda. Oh. Mm. Kaya, mangan mangga. Mangga. Nye. Agtaray kamot. Woo. Panalo. Ito yung mangga. Ayan. Yan yung pinupulot ko. Ayan, oh. O, yung kasama ko. Nagbabalat din doon, oh. Hinog din. Mm. Yan, oh. Wow! Sarap. Pati yung kalabaw. Ay, yung baka. Yung baka. Bigyan natin. Kukuha ko ng ibibigay ko sa kanya. Bibigyan natin ng baka. Yan. Mm. Mm. Mm-hmm. Yan, oh. Kita nyo? Yan, guys. Yan ang nakuha namin ngayon. Team Pahid. May mangga na naman. Sayang. Wala kayo dito. Kaya hanggang panonood muna kayo, guys. <laughs> Pero, pag may pagkakataon, itapat nyo ng Mayo. Yan. May. Yung gantong buwan. Marami na mangga. March, wala pa, no? Sabi ko nga, March, ubot pa eh. Kasi next year, meron daw magbabakasyon. Gusto niya magkita-kita. Marso naman. Si Ma'am Lisa from Canada. Uh, meron pa mga bunga. Ayan, oh. Kita nyo, guys. May mga bunga pa. Dami pa, oh.
Oh. Dami pa sa taas. Dalawang puno to. Ito yung, ito yung kinuha na namin. Ayan. Pero guys, okay pala, no? Kahit walang laman ang tiyan mo, mangga agad. Hindi masama sa tiyan. Prutas naman eh. Ayan o, ayan, sinusungkit niya. Nakakadalawang sako na kami. O maliban pa yung una namin nakuha. Ayan, mga tabako yan. Tabako. Mami Eva. Oh, dito yung mangga ko. Ayun yung eskwelahan. Ayan ang eskwelahan. Ayun ang pwesto. Kita nyo ba? Kalsada yan. Kalsada dyan. Ang karode. Agad abuos.
Budsky Fatzky, please do subscribe.